Hello mga lalabs, mga vayots, good morning! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, lalo na sa mga kapwa ko Dabawenyos sa Davao Region. Hello, mega love shout out po sa inyong tanan. At sa mga kapwa ko po OFWs around the world, mega love shout out po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Sa topic natin ngayon, ito na. Ito na. Si Atty. Vic Rodriguez, umaarangkada na. Mga kasinungalingan, mga kababuyan ng mga nasa Malacanang, booking. <clears throat> Hindi man siya nagsasalita sa media, isinulat niya doon lahat sa kanyang libro. So, pakikialam ni Liza Marcos sa gobyerno na wala naman siyang mandato, kundi asawa lang siya ng presidente na binoto natin dahil akala natin matino ang ating binoto. Ginoo ko, mas matino pa si PNoy. Nalampasan ni Bongbong Marcos si PNoy sa pagiging incompetent, kayo, walang kwentang presidente. Syunga-syunga lahat na. Mas matindi si Bongbong Marcos dahil adik. Adik na. Tapos ngayon kung anong ginawa ng tatay, pagnanakaw dati ng ama, ganun din ginagawa ngayon. Walang kwenta. <clears throat> Wala na itulong si Bongbong Marcos. Pahirap. Mag-ama nga naman. Mga isinusumpa ng taong bayan. Ayun. Dagdagan pa nitong asawa na butod na nga. Sabi pa nga ni, sino ba ito, Bisdak Pilipinas, mukhang si ahas daw tapos kutis palaka. Ito, pakikialam niya, dinitalye sa libro ni Atty. Vic Rodriguez. So, yung mga kasali dyan, napasok dyan sila Stevie, sila si Tonying Porcio. <clears throat>
Sa launching ng kanyang tell-all book sa isang hotel sa Pasig City, ay idinitalye ni dating Executive Secretary Vic Rodriguez ang mga sinapit niya sa kamay ng mga Marcos sa 79 na araw niyang pagsisilbi sa gabinete. Si Rodriguez ay malapit na kaibigan na nagsilbing Chief of Staff at Chief Strategist ni Marcos Jr. noong 2022 elections. Siya rin ang abogado ni Marcos Jr.
Wala pa yan bayad.
sa electoral protest laban kay Vice President Leni Robredo noong 2016. Mga panahon na walang kakampi ang pamilya Marcos matapos matalo sa VP race.
Correct.
Sa kanyang libro na inakda ng veteranong manunulat na si Jerry Lirio ay inilahad ni Rodriguez kung paano nagkaroon ng lamat ang samahan nila ni First Lady Liza Araneta Marcos. Lalo na't may mga gusto raw ipasok si Araneta Marcos sa revenue generating ng mga tanggapan gaya ng Bureau of Customs, BIR, PAGCOR at PCSO. Pati na ang pagpapatawag ni Araneta
Kasi lahat doon ipasok ni Liza Marcos, puro kawatan. <clears throat> Puro mga masasamang tao. Di ba? <laughs> Dahil dyan eh. Si Percy Lapid, kaya huwag kayong magtaka.
Kung hindi sa Malacanang, dito kay Boying Remulla or kay sino pa ito, napangalanan pa ni Percy Lapid si Lito Lapid. Hindi pa natin yan na ano, no, na vlog si Lito Lapid, na involved dyan sa mga kwari-kwari, binuking din ni Toto Causing. Ano ba ang sabi ni Percy Lapid? Pagkaupo ni Marcos, lahat ang administrasyon ni Marcos Jr. papunta sa bangin. Napasok ng lahat ng uri ng mga masasamang tao. Magnanakaw, mga drug lords, warlords, mamamatay tao na yan din ang pumatay kay Percy Lapid. Ayun, lahat pinangalanan. So ito, totoo. At delikado din buhay ni Atty. Vic dito ha. Baka one day mabalita lang natin eh, patay na suffocation or inatake sa puso. Kasi yun na ngayon ang ano, hindi na babangga. Atake na. Marami nang nangyari dyan. Atty. Burden, ay Rowena Burden, nangyari. O, si Ricardo Zulueta, yung kasamahan ni Bantag, ganun din. Eh, yung huli, yung gusto na daw magbago, yung si Hubert Guevara, o ano din nangyari doon? Atake sa puso. Aga-aga, healthy naman yung tao. <laughs>
BIR, PAGCOR at PCSO. Pati na ang pagpapatawag ni Araneta Marcos ng meeting sa Malacanang sa mga gabinete. Kwento ni Rodriguez na mistulang pinasusunod siya ng unang ginang gayong wala naman daw itong mandato sa taong bayan.
There are those who would want to be appointed right away and get in the line ahead of those that we were processing before them. Kaya lang, bulong dito, bulong dyan, paninira doon.
Binanggit rin ito sa kanyang libro na ginusto ng First Lady na magkaroon ng kapangyarihan sa usapin ng military appointments. Kung matatandaan sa unang bahagi ng Marcos Jr. Administration, ilang beses na nagkaroon ng rigodon sa Armed Forces of the Philippines.
Correct.
Ilan sa mga naapektuhan ay sina dating AFP Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Bacarro at dating Intelligence Service Chief Brigadier General Marcelito Teofilo. Batay sa libro, nagalit raw si Araneta Marcos sa report ni General Teofilo ng ISAFP na may namumuong anti-Rodriguez group sa gabinete. Dahil dyan, inakusahan raw ni Araneta Marcos si Rodriguez ng wiretapping sa kanyang pamilya gamit ang ISAFP. Kung matatandaan, naglabas noon ng video si Araneta Marcos kasama si dating PSB Chief Brigadier General Ramon Zagala kung saan pinabulaanan nito na may kinalaman siya sa mga appointment sa gobyerno. Pero nakadetalye sa libro ni Rodriguez
Isa din yan, yung binuking ni Maharlika na hindi talaga, pinatay talaga sa media, hindi tawag dito, hindi pinick up ng mga bayarang media, mga putang ina. No? Yung dalawang bata na dahil kaibigan ni daw ni Kokak, itong tatay ng mga bata na yun, na pinapakidnap doon sa Turkey, at hindi din natin alam bakit yung Turkey dito, bansang Turkey, ay hindi man lang, pumagitna dito, no? So, yun, gamit doon yung ISAFP.
Ilang beses niya binunganga ni Maharlika. Talagang sinadya. Hindi balita ng media dahil takot yung itong mainstream media mawalan ng millions of pesos, multi-millions of pesos na suhol mula kay Liza Marcos para i-zipper o tahiin ang mga bunganga ng mga pinisting yawa. Isap din yan, ha?
Ang totoong mga nangyari.
Kailangan yung meron lang mandato ang nagdedesisyon.
Correct.
Maaari kang humingi ng payo, natural. At maaari kang humingi ng wisdom, legal or non-legal advice. But at the end of the day, it's the call of the one who was elected into office as president and no one else.
Dahil sa mga issue sa kanila ng First Lady, ay napilitan raw mag-resign si Rodriguez bilang ES kahit may alok sa kanya na maging Presidential Chief of Staff. Samantala, natanong naman si Rodriguez kung naniniwala ba siya na ang First Lady na at hindi ang Pangulo ang nagpapatakbo sa bansa.
Hindi ako naniniwala na yun yung direksyon na kung hahayaan mo siyang mag-decision at mag-isip. Hindi ako naniniwala yun ang direksyon ni Presidente Marcos. So could be
Eh, nakikita naman natin ngayon, no? Kahit hindi maniniwala si Atty. Vic, nakikita natin ngayon kung paano pinapatakbo ni Bongbong Marcos ang Pilipinas. Na talagang halata na hindi siya ang nagpapatakbo. Bakit? Doon pa nga lang kay Brawner, ha, na sinasabi ni Bongbong Marcos na bawasan daw yung tensyon dyan sa West Philippine Sea, makipag-ugnayan sa China, ganyan. So ano din yung sinasabi ni Brawner? Kapag daw i-water cannon yung mga ano, yung Philippine Navy, etc., kung ano, masuhin, brasuhin, or kung ano pa, gaganti sila. So, pagbabawas ba yun ng tensyon? Nagsasalita pa ngayon ha si Brawner. So, ibig sabihin, sino ba dito yung nagpuprovoke ng gulo dyan sa South China Sea? Pilipinas po. So, hindi talaga si Bongbong Marcos dito yung nagpapatakbo. Malinaw ha. Bawasan ang tensyon, sabi ni Bongbong Marcos. O ano sabi ni Brawner? O, kapag masuhin, o, water cannon, etc., gaganti na sila. <clears throat>
What's happening now are the result of the influence of some, of one, or of many.
Sinagot din ni Rodriguez ang tanong dapat na bang mag-resign sa pwesto si Marcos Jr. Sa kabila ito ng matinding pressure mula sa publiko sa Maisug Peace Rally na ginaganap sa iba't ibang bahagi ng bansa at sa buong mundo.
Para sa akin, yes.
Ferdinand Marcos Sr., for all his many shortcomings, meron din siyang ano, objectively I'm looking at him. Nung dulo na, February of 1986, nung sinabihan siyang cut and cut clean, Doon mo makikita, sablay-sablay na, in shambles na ang ating bansa, yet he cut and cut clean, he stepped down. Dahil nasiisip niya siguro na hindi na siya mabuti sa Pilipino.
Mukha ng yawang diktador, oh, si Marcos Sr.
At kung dan natin susundin na kung ano yung puno, eh siya rin ang bunga, sana sa aspeto ngayon, positibo yan eh, na hindi na ako mabuti sa bansa, I'll step down.
Correct.
Alis na lang ako. That was the puno noong 1986, noong February. We'll see if the bunga on that positive appreciation of things will step up and do the supreme sacrifice and follow the footstep of the Father.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar.
Hindi po yan. Malabo po si Bongbong Marcos na sundin niya po ang kanyang ama na mag-step down. Eh, nais pa nga nila ngayon, eh, <laughs> ginagapang nga nila yung Chacha eh, yung Charter Change People's Initiative, para hindi sila maalis sa pwesto. Yun yun eh. So, ang isa lang talaga dito na makapagpapaalis kay Bongbong Marcos dyan sa Malacanang is people power. Wala na pong iba. Magkaisa na po tayong lahat sana, no? Walang maayos kung paaabutin pa natin po, mga lalabs, mga bayots, ang si Marcos Jr. na to hanggang 2028. Tayo yung magiging tawag dito, Sri Lanka 2.0. O tingnan mo yung Sri Lanka, pinatalsik yung kanilang auto. Bago lang eh, doon sa Kenya. Grabe doon, no, yung people power din doon, pinatalsik talaga yung pinuno nila doon. Sana susunod din sa Pilipinas one of these days. Patalsikin. Kung ayaw man mag-resign ni Bongbong Marcos gracefully, eh di idaan sa people power para mahiya sila lalo. Dahil dati yung kanyang ama pinatalsik through people power dahil alam, inutil si Marcos Sr. O ngayon na naman Marcos Jr. patalsikin na naman people power. Diyos ko po, nakakahiyang pamilya, buisit. So, anong masasabi ninyo sa pakikialam ni Kokak? Yung walang mandato. Diyos ko po, putang inang yan.